So ngayong araw to guys, maglalagay tayo ng patches sa ating talampakan dahil namamanhid, no. Ito pala guys, share ko lang sa inyo yung ginagamit ko, Kinoki. Yan guys, oh. Japan to siya, no. So kung sino man may karamdaman na tulad ng pamamanhid at mataas yung uric acid at mahirapan matulog, ito lang guys yung technique. Ito lang yung gamot guys. Ilalagay mo lang siya isang pirasong patches.
Patches ba yan?
Oo, patches ito.
Koniki ano nga? Hinoki?
Kino.
At pagkagising mo bukas guys, wala ka nang maramdamang sakit pag apak mo sa semento, no. Napakaganda siya guys dahil ilang araw ko na siyang gamit. Effective.
Ah,
Napaka-effective niya guys.
cleanse and energize.
Ganda niya, ganda.
Foot patch.
So maglagay na tayo guys ng yan. Yan. Lagay natin dito guys. Yan. Para matanggal yung pananakit na ating talampakan, no. Dahil syempre mataas yung ating
Tama naman ah.
uric acid, no.
Yan, okay na yan.
At may diabetic tayo kaya yun. Nakakabawas din guys. Sinisipsip niya pala guys yung mga toxic sa katawan natin, no. Bukas tatanggalin ko to guys, maging kulay itim na to. Yan. Tapos kabila na naman. Ayan. I-try nyo guys. PM nyo ko guys. Sa gustong umorder, sa comment section lang guys, no. Uy.
Ah, ingay.
Ilapat natin dyan. Yan. Yan. Yan lang guys. Thank you for watching. Bye.
Guys, good morning, no? So tanggalin na natin yung kinabit natin kagabi na patches, no, dito sa ating talampakan. Tingnan natin guys kung epektibo talaga, no, na ang sabi ay sisipsipin lahat ng toxic sa ating katawan at magkukulay itim ito guys. Tingnan natin guys. Yan na guys, oh. Ayan. Ayan nga guys, oh, maitim, oh. Ayan. Yan na daw yung mga toxic guys. Itong kabila, tingnan natin. Ayan, oh. Aray. Aba. Ayan guys, oh, maitim, oh. Epektibo nga guys dahil hindi natin naramdaman yung yung matusok-tusok at saka masakit yung talampakan. Thank you guys.